Ngayon, ang tanong, bakit hindi ako nakakatapos ng aking mga sinisimulan? Marahil marami po ba tayo rito? O madalas po dito, na lagi mo na lang naiiwan ang mga proyekto mo nang hindi natatapos o nang dahil sa iyong mga kabiguan. Okay? At maraming mga tao, dahil sila ay nabibigo, sumusuko na lang po talaga sila. At marahil baka isa ka dito. Kung ikaw ang pasuko na at ayaw nang magpatuloy, para sa itong topic na to. Natin, pwede ba natin like, share, and uh, subscribe po tayo sa aking sa YouTube channel. And huwag natin kalimutan yung aking TikTok shop, shop store. Pwede kayo po magpasalamat sa mga sumusuporta po sa aking TikTok shop. At ngayong araw na to, may isa na naman po tayong okay, ipapakilala ngayon sa loob ng sampung taon o isang dekada ng isang persistent journey sa buhay, siya po ay nagtagumpay. Okay, ang pangalan niya po ay si Walt Disney noong nineteen twenty-three hanggang nineteen thirty-three. Itinatag ni Walt Disney ang studio noong nineteen twenty-three. Ngunit, maraming proyekto ang nabigo. Katulad mo rin, malamang nabigo ka din. Okay? At ako din, nabigo, marami rin akong kabiguan. Sa kabila ng mga pagsubok, noong nineteen thirty-three, si Walt Disney ay naging persistent sa kanyang ginagawa, naging persistent siya sa kanyang pangarap, naging persistent siya sa kanyang buhay. Okay? At doon, noong nineteen thirty-three, inilabas niya ang Snow White at ang Seven Dwarfs, ang kauna-unahang full-length animated film na matagumpay sa buong mundo. Kaya ngayon, sabi ko nga po sa inyo, lagi natin tatandaan, gusto kong ibigay po sa inyo to. Sabi sa Galatians chapter six verse nine, huwag tayong manghihinawa sa paggawa ng mabuti, sapagkat sa takdang panahon, tayo ay mag-aani kung hindi tayo susuko. Kaya ngayong araw to, mga ka-persistent, huwag tayong susuko sa buhay po natin. Magpatuloy lang tayo at naniniwala ko someday, katulad ni, ni Walt Disney, ang araw magtatagumpay ka rin. Okay? Ano yung aral na gusto kong makita natin dito? Ang aral po natin sa panahon po natin, okay? Ang kabiguan ay bahagi ng tagumpay. Huwag susuko o huwag sumuko sa buhay. Matuto mula sa pagkakamali at patuloy na magpursige o patuloy na magpersistent sa buhay po natin. Ito lang po ang gusto kong tip sa bawat isa sa atin. Number one, magsimula ngayon. Okay? Ang tagumpay ay nangangailangan ng oras, kaya't maglaan ng maaga upang simulan ang iyong pangarap. Pangalawa, ang mga hamon ay oportunidad para sa paglago ng buhay po natin. Kaya't huwag sumuko sa unang hirap. Pangatlo, maging consistent. Okay? Ang pagtitiyaga araw-araw, Kahit maliit ang progreso ay magbubunga ng tagumpay. Pang-apat, huwag matakot mabigo. Ang kabiguan ay bahagi ng proseso. Gamitin ito bilang hakbang patungo sa tagumpay. Ng iyong tagumpay upang magbigay inspirasyon at magbigay ng mabuting epekto sa lipunan. Kaya ngayon, ikaw naman, share mo naman yung iyong uh, persistent journey sa buhay po natin kung paano ka nagtagumpay.